I'ma let kid be.
Tara mga pare, sumama sa byahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
So, what's up mga katropa? Kamusta sa inyong lahat? Time check, 1:27 PM.
I'ma let
Ber months pa rin mga katropa, no? Alanganin yung oras ng 1:27. Nakakuha tayo ng 868. Valenzuela to Antipolo lamang at ang kanyang layo ay 39 kilometers. Pwedeng pwede natin masabayan to kasi mga trophy lang daw mga tropa. Balik ako kung kaya nating sabayan. Baka mapuno tayo eh. Ma'am, sa Lalamove po. Tanong ko lang po kung ano po ipapadeliver.
Tatlong box lang mga ano yun, parts ng kotse.
Sige po. Kakasya naman po ano sa...
Salamat. Oo.
Sige po.
Opo, opo, sir.
Sige po. Papunta na po.
Salamat.
Okay, thank you. Ayan mga katropa, kapipick up pa lang natin. Tapos, pagkabukas natin ulit ng Lalamove app, ay nakakuha kagad tayo ng 564. Valenzuela to Marikina. Along the way yung mga katropa, kaya magandang kombinasyon. Okay? Mga katropa, malapit lang yun pero natagal lang tayo sa pag-contact sa dun sa warehouse, no? Konti lang din, no? Subukan natin tumatlo. Oops. Balik. May kasalubong na truck. Ay. Subukan natin tumatlo kasi alam ko pwede na triple book. Okay? Mga katropa, hindi ko na siya sasabayan dahil papasok pa lang tayo ng Mindanao Ave ay tumatawag na yung unang pick up natin, no, yung tig 800. Kasi medyo natagalan tayo dito sa pangalawang pick up kasi hindi sumasagot yung unang binigay na contact number. Kaya humingi pa ako doon sa order ng doon sa nag-order ng panibagong contact, no? Kaya ayun, i-drop na muna natin to. Tapusin muna natin tong batch na to para bawi na lang tayo sa susunod na batch natin ngayong araw, no? Para hindi tayo ma-rate na mababa mga katropa. Drop na natin mga katropa at medyo matraffic dito sa U-turn, no? 12 kilometers away na lang tayo. Ma-drop na natin si first pickup.
Ganda dito mga katropa. Nakapag-deliver na din ako dati dito eh. Ano to? Papunta tayo sa isang golf course. Pangatlo mga katropa, 680. Antipolo to Malabon. Sabayan natin mga katropa, malapit na rin sa atin to eh. Sa Potrero. Malapit na to sa bahay, kaya dapat masabayan natin to. Okay? Kaya mga katropa, may nakasabay kaagad. Kapipick up pa lang natin. Nakuha na kagad natin itong pa-Valenzuela 596 na. Ayan mga katropa, waiting tayo ngayon sa pangatlong drop off natin. Pagkatapos ito, diretso tayo sa Valenzuela na. 7.2 kilometers away tayo dito sa drop off sa Valenzuela mga katropa. Time check, 8:09 mga katropa. Naka 2174 tayo, no? Bali, ano yung mga katropa, minus 5. Almost 1.7, no? Almost 1.7. Tapos may tip tayo kanina na 170. May tip tayo na 170. So, meron tayong almost 1.9 mga katropa. Nagsimula tayo 1:30, 8:10 ngayon. So, 6.5 lang to mga katropa. 6.5 hours na biyahe. Ayan mga katropa, sa oras na 6 hours and almost 30 minutes. Kumita tayo ng almost 1.9 mga katropa. Ganyang kalakas ang ber months. Yung mga nakuha natin mga fare ay simula 800, tapos 580. Ay, hindi siya 800, almost 900 pala, no? Kasi ang ano kasi niyon, ang fare nun ay 880 mga katropa, no? Tapos nag-ano siya ng tip na 120. Sinakto niya kasi 1,000 na mga katropa, 120. Tapos yung pangalawang drop off natin, nagbigay naman ng 50 pesos yun. Kaya ang tips natin ay 170 mga katropa. Tapos 2170 2170 plus 2175 ganun, minus 500 yung pinanggasolina natin. Araw-araw, puro 500 lang ang gasolina natin mga katropa. So meron tayong 1675. 1675 plus 170 is 18 1850 na lang, sabi mo na. O, ganun lang, almost 19 mga katropa. So ayun, naging maganda yung biyahe natin. Medyo natagalan lang kasi sa sobrang traffic, no? Sa EDSA, halos walang galawan. Ang bagal ng galaw, takbuhan lang natin kanina sa EDSA ay 20, 30, ganyan. Tapos minsan 15 pa nga ang takbo natin sa sobrang dami ng sasakyan. Pero mga katropa, worth it yung pagbiyahe natin, no? Kasi sa maiksing oras ay kumita tayo ng almost 1.9. So ayun mga katropa, para pa rin to sa mga baguhan at sa mga nag-apply na sa lalamove, mga natanggap na sa lalamove na hindi pa rin bumabiyahe. Try nyo mga katropa at mawiwili kayo, lalo ngayong ber months. Ngayon, last na, December, magpapasko na. Grabe ang tips niyan mga katropa, sure yan. Tips, tapos ang tataas ang surge. Kita nyo? Almost 1.9 sa 4. 4 trips lang mga katropa. So ayun, dito ako na puputulin mga katropa. Maraming salamat ulit sa pagsama sa aking munting biyahe. Maraming salamat sa pagsama sa byahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!